So, ayan, dumating na ang ating bagong customer. Ayan. Ito ay Toyota RAV four nineteen ninety-seven model. Ayan. Ayan po na, ayan na po ang may-ari. Binigay na yung mahiwagang susi sa atin para masimulan natin gawin. So, so far, ito na yung loob ng engine. Yan, check muna natin lahat baka kasi mayroong mga missing. Ayan. Yung tama, lalo yung salamin bago natin kunin. Ayan. Yung reserba, wala pa. Uh, walang reserba. Yung gulong kumpleto naman, baka may nahiwalay. Ayan. So, ito na yung kanyang engine bay. So, ito pala, ang nangyari dito ay nag-overheat. Tapos natambak ng isang taon. So, nagdesisyon may-ari ngayon na muling pausokin muli ang tambotso. Ayan. So, sa, sa ngayon, ah, uh, kami natin, nagpaano pa tayo, nag warm up pa tayo, warm up, warm na. Warm up muna ba? Ah, sa Bisaya pa. So, ayan. Mayroon tinuturo tong tao na to kung anong nangyari. Ayan, sa mga nanonood dyan guys, huwag niyo kalimutan mag-follow sa aking Facebook page para dumami pa kayo na aking taga-subaybay. Ayan, ito po ang page ni Pinoy Mechanic. Yeah. Sheesh! Ayun.